Aries, dapat laging masaya ang nakikita sa iyong aura, ng iyong mahal para ang pag-iibigan ay laging maging malambing at masayang magkakasabay, na gumawa ng masayang mga pangarap ng pag-unlad sa ikakabuhay, at sa two-digit number games ay number 19 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 36, number 17, number 8, number 42, number 30, at number 21, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number 2, number 5 at number 1. Taurus, dapat laging masaya ang nakikita sa iyong aura, ng iyong mahal para ang pag-iibigan ay laging maging malambing at masayang magkakasabay, na gumawa ng masayang mga pangarap ng pag-unlad sa ikakabuhay, at sa two-digit number games ay number 17 at number 8, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 20, number 16, number 26, number 3, number 33, at number 19, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number 1, number 6 at number 5. Gemini, dapat laging masaya ang nakikita sa iyong aura, ng iyong mahal para ang pag-iibigan ay laging maging malambing at masayang magkakasabay, na gumawa ng masayang mga pangarap ng pag-unlad sa ikakabuhay, at sa two-digit number games ay number 15 at number 16, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 11, number 24, number 33, number 5, number 18, at number 39, gabay ng sikat ng araw, at sa three-digit number games ay number 3, number 6 at number 1.
Cancer, dapat laging masaya ang nakikita sa iyong aura, ng iyong mahal para ang pag-iibigan ay laging maging malambing at masayang magkakasabay, na gumawa ng masayang mga pangarap ng pag-unlad sa ikakabuhay. At sa two-digit number games ay number 3 at number 14, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 16, number 19, number 10, number 22, number 39, at number 28, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 6.
Leo, dapat laging masaya ang nakikita sa iyong aura, ng iyong mahal para ang pag-iibigan ay laging maging malambing at masayang magkakasabay, na gumawa ng masayang mga pangarap ng pag-unlad sa ikakabuhay, at sa two-digit number games ay number 9 at number 16, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 11, number 23, number 40, number 36, number 18, at number 29, gabay ng sikat ng araw. At sa 3-digit number games ay number 6, number 2 at number 5.
Virgo, dapat laging masaya ang nakikita sa iyong aura, ng iyong mahal para ang pag-iibigan, ay laging maging malambing at masayang magkakasabay, na gumawa ng masayang mga pangarap ng pag-unlad sa ikakabuhay. At sa two-digit number games ay number 19 at number 17, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 9, number 25, number 31, number 20, number 45, at number 40, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 6. Libra, dapat laging masaya ang nakikita sa iyong aura, ng iyong mahal para ang pag-iibigan, ay laging maging malambing at masayang magkakasabay, na gumawa ng masayang mga pangarap ng pag-unlad sa ikakabuhay. At sa two-digit number games ay number 8 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 41, number 9, number 23, number 30, number 12, at number 16, gabay ng sikat ng araw, at sa 3-digit number games ay number 1, number 3 at number 6.
Scorpio, dapat laging masaya ang nakikita sa iyong aura, ng iyong mahal para ang pag-iibigan ay laging maging malambing at masayang magkakasabay, na gumawa ng masayang mga pangarap ng pag-unlad sa ikakabuhay, at sa two-digit number games ay number 9 at number 16, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 22, number 19, number 37, number 20, number 28, at number 31, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 5.
Sagittarius, dapat laging masaya ang nakikita sa iyong aura, ng iyong mahal para ang pag-iibigan ay laging maging malambing at masayang magkakasabay, na gumawa ng masayang mga pangarap ng pag-unlad sa ikakabuhay. At sa 2-digit number games ay number 5 at number 17, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 40, number 6, number 32, number 36, number 49, at number 10, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 6.
Capricorn, dapat laging masaya ang nakikita sa iyong aura, ng iyong mahal para ang pag-iibigan ay laging maging malambing at masayang magkakasabay, na gumawa ng masayang mga pangarap ng pag-unlad sa ikakabuhay, at sa 2-digit number games ay number 15 at number 19, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 17, number 20, number 32, number 29, number 5, at number 13, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 3. Aquarius, dapat laging masaya ang nakikita sa iyong aura, ng iyong mahal para ang pag-iibigan ay laging maging malambing at masayang magkakasabay, na gumawa ng masayang mga pangarap ng pag-unlad sa ikakabuhay, at sa 2-digit number games ay number 14 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 16, number 42, number 9, number 30, number 35, at number 27, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 6, number 2 at number 1. Pisces, dapat laging masaya ang nakikita sa iyong aura, ng iyong mahal para ang pag-iibigan ay laging maging malambing at masayang magkakasabay, na gumawa ng masayang mga pangarap ng pag-unlad sa ikakabuhay, at sa 2-digit number games ay number 6 at number 12, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 33, number 40, number 11, number 13, at number 5, gabay ng sikat ng araw, at sa 3-digit number games ay number 4, number 1 at number 5.